Hello and good day to everyone. Ako po si Louie ng Transformation Department at sa oras pong ito, pag-uusapan po natin ang pang-apat sa aking pong series, God Desires for Us. Pinamagatan ko po itong God Wants Us to Love Others. God wants us to love others. So, in Matthew chapter 22 verse 37 to 40, ang sabi po doon, Jesus said, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first great commandment, and the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets." So sa mga nakaraang videos nga po natin, napag-alaman po natin ang kalooban po ng Diyos na tayo makakilala sa Kanya, to know Him, unahin natin siya, to make Him first, at sumunod sa Kanyang mga kautusan, to obey His commandments. Ito'y ginagawa at patuloy na gagawin natin bilang tagasunod dahil mahal natin ang Diyos. Patunay na tayo po'y tagasunod ni Kristo. Ito ang unang utos, ang mahalin po natin ang Diyos. Pangalawa nito'y hindi lamang nais ng Diyos na mahalin natin siya ng buong puso, isip, kaluluwa at lakas. Kagustuhan din ng Diyos na mahalin natin ang iba ng kagaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Minsan po ay napakahirap mo itong gawin, ngunit ito ang gusto ng Diyos na gawin natin. Sinasabi nga doon na ang pag-ibig sa Diyos at sa tao ay nakasalalay sa lahat ng kanyang kautusan. Sabi doon sa verse 40 po, sa dalawang utos na ito nakasalalay ang lahat ng bagay na nasa kautusan at sa mga propeta. Tingnan po natin ang Juan Kapitulo 13, 34 to 35. Sabi po ni Jesus doon, "A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this all will know that you are my disciples if you have loved me for one another." So kung tayo daw po ay may pag-ibig sa kapwa, pinapakita po natin na tayo'y mga tagasunod ni Kristo. So ang pag-ibig sa kapwa ang naghihiwalay po sa atin o nagbubukod sa atin sa mga hindi nakakakilala sa Diyos at kay Kristo. So sinasabi mo na mahal mo ang Diyos, pero kinasusuklaman mo naman ang kapatid mo. So pag-ibig ay isang natatanging marka ng isang Kristiyano o isang disipulo o isang tagasunod. Kung wala tayong pag-ibig o wala tayong pagmamahal sa kapwa, wala tayong pagkakaiba sa mundo. Kahit gaano pa tayo karelihiyoso, kabihasa sa Biblia, kamadasalin o palagi tayong nagdarasal, kahit na ang ating mga mabubuting gawa ay walang kabuluhan at walang saysay, kung ito ay hindi ho natin sinasamahan ng pagmamahal o Pag-ibig. So sabi nga sa 1 Corinthians 13 verse 3, sabi doon, "At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking maari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala." So ibig sabihin, wala ring saysay. Kaya kung gusto nating malugod at mabigyang karangalan ng Diyos, kailangan nating mahalin ang ating kapwa kagaya ng ating mga sarili. Ngunit paano ba natin ito gagawin? Anong ibig sabihin po ba ng love one another? Kung ikaw ay isa ng mananampalataya ni Kristo, sabi po ng salita ng Diyos, ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa iyo. At ang pagsunod natin sa Espiritu Santo sa pamamagitan ng salita ng Diyos, magagawa po nating magmahal kagaya po ni Kristo. So dapat tayong magmahal na walang kondisyon, sacrificial siya, mapagpatawad, pagmamahal hindi lamang sa ating mga kapatid kay Kristo o mga mahal natin sa buhay, maging ating mga kaibigan, katrabaho, maging ang ating mga kaaway. So kung titingnan po natin ang sinasabi ng 1 Corinthians chapter 13 na uri ng pagmamahal, magiging imposible sa tao. So magiging imposible sa tao na gawin o matupad ito o maisagawa ito. So sa ganitong uri ng pagmamahal, kailangan natin ng bagong puso. Kailangan malaman ho natin at maunawaan natin na tayo'y makasalanan sa harap ng Diyos. At maintindihan din natin na namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan. At dahil sa pag-ibig niya, nabigyan tayo ng forgiveness o kapatawaran. So manampalataya tayo kay Jesus na siyang Panginoon at sariling tagapagligtas. At kung natanggap na natin ang kapatawaran ng Diyos, dito matatanggap din natin ang pangako ng Espiritu Santo na mananahan sa atin magpakailanman. At kasunod po nito, ang isang bagong mananampalataya ay meron ng kakayanan na magmahal gaya ni Kristo dahil sa Espiritu Santong nananahan po sa kanya. So dahil sa bawat mananampalataya ay nasa kanya na po yung unconditional, sacrificial, forgiving, eternal, and holy love of God. Gaya po ng nasasabi po sa Romans 5 verse 5. So, paano tayo ngayon magmahal kagaya ni Kristo? So ito po yung mga ilan na makikita natin sa Biblia na nagtuturo kung paano ho tayo magmahal sa iba. Una, doon po sa Romans 12 verse 10, sabi po doon, magpahalagahan kayo sa bawat isa. Ang sabi po doon, magmahalan kayo bilang magkapatid at pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Ano pa? Magpalakasan po ang bawat isa. Romans 14 verse 19, sabi po niya, kaya lagi nating pagsikapang gawin ang mga bagay na makapagdudulot ng kapayapaan at makakapagpalakas sa isa't isa.
Ano pa? Accept one another, pagtanggap sa bawat isa. Doon po sa Romans 15 verse 7, sabi po, kung paano kayo malugod na tinanggap ni Kristo, tanggapin din ninyo ang isa't isa upang mapapurihan ang Diyos. Another, care for one another. Magmalasakitan po tayo sa bawat isa. Sabi po ng 1 Corinthians 12:25, upang hindi magkaroon ng pagkakabahabahagi, sa halip ay magmalasakit ang bawat bahagi sa isa't isa. Another is paglingkuran ang bawat isa. In Galatians 5:13, mga kapatid, sabi niya, tinawag kayo upang maging malaya, ngunit huwag naman ninyong gamitin ang iyong kalayaan upang masunod ang hilig na laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig. Ano pa? Bear one another's burden. Magtulungan ang bawat isa. Magtulungan kayo sa bawat pagbuhat ng pasanin ng bawat isa. Sabi po ng Galatians 6 verse 2. Maging mabait kayo at maawain, mapagpatawad kayo sa isa't isa, sabi po ng Ephesians 4 verse 32. At lastly, sabi po niya, ituring ang iba na mas higit kaysa sayo. In Philippians 2 verse 3. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang, sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. So ito ang nais ng Diyos na gawin po natin. Gusto po ba natin na gawin ng ibang tao sa atin ang mga bagay na ito at tayo para sa kanila? So panghuli po, tandaan po natin na ang sino mang nagpapahayag o nagsasabi na mahal niya ang Diyos at ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa, ay nagpapakita din ng ebidensya na sila'y tunay na mga binago ng Diyos. At dito natin masasabing tagasunod nga siya ni Kristo at tunay na mga anak ng Diyos. Kung gayon, magmahalan nga po tayo kagaya ni Kristo. Magandang hapon po.